Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang magsasakang handang ipaglaban ang lupa ng kanyang mga ninuno laban sa isang korporasyong kayang bumili ng politiko, tahimik na maglaho ng mga tao, at gamitin ang teknolohiya para bantayan ang bawat kilos mo. Pero bakit ganon na lang ang pagkahumaling nila sa maliit na palayang ito? Anong nakatagong lihim ang pilit nilang isinusugal ang lahat para makuha? At dito magsisimula ang totoong laban. Noong sandaling may dumating na drone sa ibabaw ng palayan, may pulang ilaw na kumikislap, at may boses na nagsabing, may hindi ka naiintindihan na mas malaking bagay dito. Kung gusto mong malaman kung ano ang lihim na matagal nang tinatago sa ilalim ng lupa, panoorin mo ang video hanggang dulo dahil bawat segundong iwas ka, may parte ng katotohanang hindi mo maririnig. At kung gusto mong marinig pa ang ganitong klaseng kwento, yung may misteryo, laban, at katotohanang pilit tinatago, subscribe ka na at i-comment mo ang kwentong gusto mong isunod para ikaw mismo ang unang makaalam sa susunod na pasabog. Sa unang sigaw ng umaga, bago pa sumikat ang araw, may isang tinig na bumasag sa katahimikan ng baryo. Isang lalaki ang umiyak habang nakaluhod sa putikan, hawak ang tuyot na palay, at sa likod niya ang dambuhalang makinarya ng isang korporasyong sinasabing magpapaunlad daw sa kanilang lupa. Ngunit bakit ngayon, tila unti-unti silang nawawalan ng tahanan? Ito ang tanong na paulit-ulit na bumabalik sa isip ni Lando, isang simpleng magsasakang lumaki sa mga palayan ng Nueva Ecija. Dito siya ipinanganak, dito lumaki ang kanyang mga anak, at dito rin nakabaon ang alaala ng kanyang yumaong ama na nagsakripisyo para mapanatili ang lupa. Kaya nang isang araw ay dumating ang mga taong nakaitim na coat, may dalang papeles, pirma, at pangakong ikaunlad daw ng lahat. Kumunot agad ang noo ni Lando. Hindi niya inalok ang kamay para makipagkamay. Mas lalo na nang marinig niya ang pangalan ng kumpanya, Terramax Corporation, isang pangalan na usap-usapan sa mga baryo, kilala sa tahimik na pag-agaw ng lupa. Nagsimula ang lahat sa isang bulong. Isang bali-balitang ang tubig sa irigasyon ay babawasan. Isang sabi-sabing pipirmahan daw ng kapitan ang kasunduan. Isang kwentong may mga magsasakang bigla na lang nawalan ng sakahan. Hanggang isang araw, hindi na bulong, hindi na sabi-sabi, isang truck ng Terramax ang dumating, may kasama mga gwardiyang nakaarmas, at sinabing simula sa susunod na linggo, kanila na raw ang bahagi ng palayan. Hindi makapaniwala si Lando. Hindi makapagsalita ang karamihan. At walang naglakas loob tumutol maliban sa kanya. Hindi ninyo pwedeng basta kunin yan, malamig niyang sabi habang pinipigilan ang panginginig ng boses. Lupa namin ito. Dito kami nabubuhay. Ngunit tumawa lang ang lalaki sa harap niya, iyong nakaitim na coat. May pirma ang kapitan. Legal na ito. Kung may reklamo ka, magdemanda ka. Magdemanda. Isang salitang parang nagbukas ng malaking hukay sa dibdib ni Lando. Paano? Saan siya kukuha ng pera? Sino ang maniniwala sa isang magsasakang katulad niya, laban sa isang korporasyong may koneksyon sa mga politiko?
Pero kahit nanginginig ang kamay, kahit nanlalambot ang tuhod, may isang bagay na hindi natitinag sa kanya, ang alaala ng kanyang ama. "Huwag mong hayaang kunin ng iba ang lupa mo, Lando," sabi nito noon habang nag-abot ng tabakong hiniwa. "Pag pinabayaan mo, hindi lupa lang ang mawawala, pati dangal mo." Kaya kinabukasan, tumayo si Lando sa gitna ng palayan. Pinagmasdan niya ang malawak na tanawin. Ang mga bundok na tila nakabantay. Ang mga ibong dumadapo sa palay. At ang kapirasong punong mangga na itinanim pa ng kanyang ama. At sa katahimikan na umaga, isinumpa niya sa sarili na hindi siya uurong. Pero sa bawat hakbang niya papunta sa barangay hall, may isang matang nakamasid sa kanya mula sa isang itim na sasakyan, tahimik, hindi kumikilos, ngunit tila naghihintay lang ng tamang oras para kumilos. At sa sandaling pumasok si Lando sa opisina ng kapitan, isang malamig na pangungusap ang agad niyang narinig bago pa man siya makapagsalita. "Lando, sana huwag mo na ituloy yung plano mo. May hindi ka naiintindihan na mas malaking bagay dito." Mas malaking bagay. Nanigas ang panga ni Lando habang dahan-dahang sumara ang pinto sa likod niya. "Kapitan, lupa namin ang pinag-usapan dito. Ano pa bang mas lalaki pa ron?" Huminga ng malalim ang kapitan, umiwas ng tingin at parang may bigat sa balikat na hindi kayang buhatin ng kahit sinong tao. "Lando, may pirma ako. Pero hindi ibig sabihin gusto ko. Pinilit ako. May mga bantang hindi mo maiisip." Napakunot ang noo ni Lando. "Anong banta, Kapitan?" Ngunit bago pa man sumagot ang kapitan, may biglang malakas na kalabog mula sa labas. Isang sasakyang itim. Iyon ding sasakyang nakita ni Lando sa gilid ng palayan. Bumukas ang pinto at pumasok ang dalawang lalaking nakaitim, nakasalamin, walang emosyon. "M R Kapitan," malamig na tono ng isa, "may meeting pa po kayo sa munisipyo." Gayon. Napatingin si Lando sa kapitan. Nakita niya sa mga mata nito ang takot, hindi basta kaba, kundi takot na may halong pagsuko. "I'm sorry, Lando," bulong ng kapitan. "Hindi ko kayang labanan yan. Umalis ka na bago ka pa masama." Pero hindi gumalaw si Lando. Hindi niya kayang isara ang bibig niya habang unti-unting kinakain ng katahimikan ang buong baryo. "Hindi ako aalis hanggat hindi ko nalalaman kung bakit mo pinirmahan ang lupa namin," mariing sabi niya. Nagkatinginan ang dalawang lalaki. Hindi sila nagsalita. Pero lumapit ang isa at bahagyang tumuwid ang salamin sa mata. Walang galit. Walang pakialam. Pero puno ng babala. "Magsasaka ka lang," aniya. "Hindi mo alam ang pinapasok mo." At bago pa man makasagot si Lando, tinapik ng kapitan ang balikat niya. Isang tapik na may bigat ng pangungusap na hindi kayang sabihin ng malakas. "Umalis ka na para sa pamilya mo." Sa unang pagkakataon, ramdam ni Lando ang malamig na hangin na nagmumula hindi sa labas, kundi sa mismong loob ng opisina. Hangin na puno ng takot. Hangin na nagsasabing may bagay na mas madilim pa kaysa sa pagkawala ng lupa. Kaya lumabas siya ng barangay hall na may bumabagabag sa dibdib. Ang mga taong nasa paligid, biglang nag-iwas ng tingin.
Para bang alam nila ang hindi niya alam. Para bang may lihim na matagal na nilang tinatago. Pagdating niya sa palayan, nadatnan niyang nakatayo doon ang kanyang asawa, si Maritz, hawak ang maliit na takal na gamit sa pagbubudbod ng binhi. "Lando," manginig-nginig nitong sabi, "may pumunta rito kanina." Nanindig ang balahibo niya. "Sino?" "Mga nakaitim din," sagot ni Maritz. "Tinanong kung nandito ka raw. Tinanong nila ang pangalan ng mga bata." "Lando, bakit pati sila?" Hindi natapos ni Maritz ang tanong dahil biglang may lumipad na drone sa ibabaw nila, umikot-ikot at naglalabas ng mahinang ugong. Nagtama ang tingin nilang mag-asawa. Hindi iyon ordinaryong drone. Hindi iyon laruan. At sa unti-unting paglapit nito, nakita nila may maliit na pulang ilaw sa ilalim, kumikislap, para bang nagre-record. Kung kanina ay galit ang laman ng dibdib ni Lando, ngayon ay may mas mabigat ng halong takot. Hindi na ito simpleng laban sa korporasyon. May mas malalim. May mas nakatagong dahilan kung bakit gustong-gusto nilang makuha ang lupang ito. At habang nakatingala siya sa drone, paunti-unting bumabalik sa isip niya ang sinabi ng kapitan. May hindi ka naiintindihan na mas malaking bagay dito. Tumigil si Lando sa paghinga habang patuloy na umikot ang drone sa ibabaw nila, para bang may hinahanap o may sinusukat o may pinapatunayan. Hindi niya alam. Pero ramdam niya, may hindi pangkaraniwang dahilan kung bakit gustong angkinin ng Terramax ang lupa nilang ito. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ni Maritz. "Pumasok ka muna sa bahay," mahina niyang sabi. "Isara mo ang pintuan. Huwag mong palabasin ang mga bata." Pero tumango lamang si Maritz at mabilis na tumakbo papunta sa kanilang kubo, hawak-hawak ang takot sa dibdib. Si Lando ay naiwan sa gitna ng palayan, nakataas ang tingin sa drone na unti-unting papalayo, para bang tapos na sa ginagawa nito. Sa sandaling lumayo na ang ingay ng makina, bumalik ang katahimikan sa palayan. Ngunit hindi ito katahimikan na nagbibigay ng kapayapaan, ito'y katahimikan na parang naghihintay ng bagyo. Kinagabihan, hindi makatulog si Lando. Habang tahimik ang paligid at tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig, paulit-ulit na tumatakbo sa isip niya ang tanong na hindi pa rin niya masagot. Bakit ganoon ang tingin ng kapitan? Bakit pati ang pangalan ng mga anak nila ay tinatanong? At ano ang kahulugan ng kakaibang drone na iyon? Nang biglang kumalabog ang pinto. Isang mabagal, mabigat, at sinadyang katok. Napatingin si Maritz, nanlalaki ang mata. Si Lando, kahit takot, ay lumapit sa pinto at marahang binuksan ito. At sa dilim ng gabi, isang anino ang nakatayo. Isang matandang lalaki, may puting buhok, may dalang lumang lantern. Isang mukha na tila nanggaling pa sa ibang panahon. "Lando," sabi ng matanda, mahina ngunit malinaw, "kilala ko ang lupang yan. At kilala ko rin ang Terramax. Kailangan mong malaman ang isang bagay bago ka tuluyang magkamali ng hakbang." Nagkatinginang muli sina Lando at Maritz. "Sino kayo?" tanong ni Lando. Humakbang ang matanda papasok ng liwanag, at doon nakita ni Lando ang emblem na nakatatak sa lumang sinturon nito, isang simbolo na kapareho ng nakita niyang marka sa drone. "Kilala ako ng tatay mo," sagot ng matanda.
At tinulungan ko siyang ilihim ang isang bagay noon, bagay na ngayon ay gustong-gusto nang kunin ng Terramax." Nanlamig ang katawan ni Lando. Anong bagay? Ngunit bago pa man makasagot ang matanda, biglang may sumigaw mula sa labas. Isang sigaw na hindi sa tao, hindi sa hayop, isang tunog na tila nagmumula sa malaking makina, papalapit, pabigat ng pabigat. "Wala na tayong oras," bulong ng matanda. "Lando, kailangan mong pumili. Malalaman mo ang totoo, pero may kapalit." Umihip ang malakas na hangin. Yumugyog ang dingding. Umilaw muli ang pulang liwanag mula sa labas. At dahan-dahang tumingin si Lando sa pintuan, habang ang tunog ng papalapit na makina ay nagiging mas malinaw, mas mabigat, mas nakakatindig balahibo. Lumalim ang gabi habang palapit ng palapit ang tunog ng makina. Kumakabog ang dibdib ni Lando, ngunit hindi na siya umatras. Sa unang pagkakataon, ramdam niya na malapit na siyang makarating sa katotohanan na matagal nang tinatago sa kanilang baryo. "Sabihin ninyo," mariing wika niya sa matanda. "Ano ba talaga ang hinahanap ng Terramax sa lupa namin?" Tumingin ang matanda sa kanya, mga matang puno ng pag-alala at kabigatan ng mga taong matagal nang may tinatagong lihim. "Hindi ginto. Hindi langis. Hindi simpleng lupa," wika nito. "Sa ilalim ng palayan ninyo, may nakatagong bukal ng tubig na kayang magpaandar ng malaking planta, malinis na enerhiya na walang kapantay. Alam ito ng ama mo. Kaya siya tinangkang patahimikin noon." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Lando. Ang alaala ng kanyang ama, ang misteryosong pagkawala nito, ang mga gabi ng pagbabantay sa bukid, ang mga bulong nitong ingat sa mga dayong naghahanap ng lupa, lahat ay biglang nagkahugis. Gusto nila ng kapangyarihan, dagdag ng matanda. "At kapag nakuha nila ang bukal, mawawala sa baryo ninyo ang tubig. Mawawala ang palayan. Mawawala ang buhay." Hindi malaman ni Lando kung matatakot o magagalit. Pero malinaw ang isang bagay, hindi niya hahayaang maglaho ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Isang malakas na ugong ang pumunit sa hangin. Mula sa labas, lumiwanag ang gabi sa ilaw ng malalaking makinaryang papalapit sa kanilang kubo. "Terramax. Lando," bulong ni Maritz habang pinoprotektahan ang mga bata sa likod niya, "anong gagawin natin?" Huminga ng malalim si Lando. Tumingin sa asawa, sa mga anak, sa matanda, at sa lupang nagbigay sa kanila ng kabuhayan. Ramdam niya ang takot, pero mas matindi ang tibay ng puso. "Kukunin nila ang lahat kapag tumahimik tayo," sabi niya. "Pero kung tayo ang unang lalaban, kung tayo ang unang magsasalita, hindi nila tayo basta mautakan." Lumapit siya sa pinto at binuksan ito. Humampas ang malamig na hangin, kasabay ng makapangyarihang ilaw ng mga truck. Sa harap niya, nakatayo ang mga tauhan ng Terramax, handang simulan ang demolisyon. Pero bago pa man sila makalapit, biglang sumulpot mula sa dilim ang mga magsasaka, ngunit hindi lang sampu, hindi lang dalawampu. Buong baryo. May hawak na lampara, pala, at mga placard.
Tahimik sila, ngunit matatag. Hindi nag-atras. Nabigla ang Terramax. Hindi nila inaasahang may magtatanggol sa lupang ito. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Lando na hindi pala siya nag-isa. Humakbang siya sa unahan. Isang magsasaka laban sa isang higanteng korporasyon, ngunit ngayon, hindi na siya mag-isa. Ngayon, may tinig na ang baryo. "Hindi ninyo kami kayang takutin," malakas niyang wika. "Hindi ninyo kayang bilhin ang lupa naming minana, pinaghirapan, at pinoprotektahan. Dahil ang lupa, hindi lang lupa. Ito ang buhay namin." Tahimik ang lahat. Kahit ang hangin tila huminto. At sa isang sandaling iyon, nakita ni Lando ang lalaki mula sa Terramax, iyon ding taong nagbanta sa kanya sa barangay. Ngunit ngayon, hindi na ito sigurado. Hindi na ito kampante. Dito napagtanto ni Lando na minsan, hindi kailangan ng armas o kapangyarihan. Kailangan lang ng mga taong handang magsama-sama. At habang unti-unting umatras ang mga truck ng Terramax, habang unti-unting lumayo ang mga ilaw at makina, habang bumabalik ang katahimikan sa palayan, dahan-dahang napayuko si Lando at hinawakan ang lupa. Mainit. Mabigat. Buhay. "Ma," wika ng isa sa mga anak ni Lando, "tapos na ba ang laban?" Tumingin si Lando sa papalayong mga truck, sa buong baryong nakatayo sa likod niya, at sa gabing unti-unting nagiging payapa. "Hindi pa," sagot niya. "Pero ngayon tayo ang may hawak ng pag-asang hindi nila kayang nakawin." At muli siyang tumingin sa palayan, puno ng hamon, puno ng alaala, puno ng kinabukasan. At sa wakas, marahan siyang ngumiti.